Para madala niya sa kanila sa Mindanao. four to five years old na ang manok na ito. Ito mga ka-farmers, kumuha tayo ng mga wood chips. So yan, meron pang gisi. So wood chips po ito mga ka-farmers, yan. So meron tayong apat na sako dito na wood chips. Yan ang ilalagay natin sa kulungan ng mga manok natin. So libreng libre lang yan, kinuha natin. At ito, yung mga manok doon sa kulungan ng baboy na pinaliguan natin. So ayan o, mga white leghorn ito. So yun ang, yan, white leghorn po yan. So ito yung unang tatlong pares ng pure na white leghorn natin na pinaliguan natin. Tapos na rin itong mapurga. So mapapansin nyo, ang lalaki talaga ng kanilang palong. Yan o. So yan, pinaliguan natin ito mga ka-farmers dahil meron bibili nito from Mindanao. Kaso ngayong araw hindi niya kinuha, baka bukas pa dahil bukas pa sila uuwi. So kukunin lang daw niya ito dito sa amin para madala niya sa kanila sa Mindanao. So yan, yung white leghorn natin na rooster. Bali dalawang rooster lang yung kukunin. So papipiliin lang natin siya dito sa apat kung alin yung magugustuhan niya. So ito yung tatlo at yun yung isa. So mamimili lang siya dito ng kukunin niya dahil sabi niya ay dalawa lang daw ang allowed na pwedeng isakay sa kanilang sasakyan patungo sa kanilang area. So lima sana yung bibilhin niya, kaso dalawa lang yung allowed, kaya rooster lang yung napili niya. So ito, magpipili lang siya ng dalawa dito sa apat na mga manok natin na white leghorn. So yan, no? Kanina ko pa pinapaliguan ito. So yan, maganda na yung kanilang balahibo, malinis na sila. Good to go na sila. Alright. Pati ito. Yan, boy. Yan, no, ang laki ng palong nila mga ka-farmers. Napakabigat ng kanilang ulo. So sino namang hindi mabibigatan dyan, oh. Napakalaki. Yan, oh. <laughs> Mas malaki pa yung palong niya kaysa sa kanyang ulo.
Ito naman mga ka-farmers ay yung mga white leghorn natin na ginamit natin sa breeding nung nakaraan. So mapapansin nyo ang itsura nila o yung balahibo, talagang madumi yung kanilang mga balahibo. Pero medyo malinis-linis na dahil napaliguan na natin, natanggal na yung mga kuto sa kanilang pangangatawan. So nilagyan natin ito ng rooster dahil yan ang balak kong i-breed, yung ating barred rock na rooster. So yan yung gusto kong i-breed sa kanila para makapagpalabas ng uh, yung fifty fifty pa rin na dugo ng barred rock at saka white leghorn, which is maganda yung resulta sa akin. So ito, pinaliguan na natin. Itong mga manok na ito ay nangingitlog. So kanina hindi, merong isa palang itlog. So ayun. Yan. So merong isang itlog kanina mga ka-farmers dito sa mga manok na ito dahil umaga pa lang napaliguan na natin ito kaya hindi natuloy ang pangingitlog ng iba. So baka bukas na umiitlog o iitlog itong iba. So merong dalawang manok dito, yan. Yan yung sakal natin na mga white leghorn. So yung iba dito is yung seven eight na uh, three fourth na white leghorn at saka one fourth na barred Plymouth Rock. So ibabalik natin dito sa barred rock na rooster para maganda yung magiging resulta nito. So hindi muna tayo, hindi ito yung gagamitin natin sa pagpapapure ng mga white leghorn natin. So babalik muna natin sa barred rock para uh, gaganda naman yung breeding natin. So ang magiging anak nito, yung mga lalaki ay, yung magiging anak nito ng mga lalaki ay ikakalang natin, ititira lang natin yung mga babae para yun yung paiitlogin natin. So ang purpose natin sa pagbibreed nito ay para mag-produce ng mga manok na umiitlog. Alright. So ito naman yung pure natin na white leghorn. So ito yung ama ng mga white leghorn natin dito. So ito yung original na white leghorn na ginamit ko sa breeding. Matanda na ito mga ka-farmers. Nasa around four to five years old na ang manok na ito. So may katandaan na pero yung itsura niya parang hindi lang matanda. So mapapansin nyo, wala na yung kanyang palong. So pinutol natin nung medyo bata-bata pa yan. Hindi kagaya ng mga anak niya ngayon na hindi pa natin naputulan ng palong. So ayan siya. So napaliguan na natin. Ang uh, bukas ay hindi natin papakainin ito at pupurgahin at saka isasalang na natin direkta ito sa mga babae nating white leghorn. So yung mga apo niya na babae, yun yung gagamitin natin sa pagbe-breeding dito.
So para makapag-produce tayo ng magiging materialis ulit sa mga white leghorn natin. So ang, ang magiging anak nito, yung mga babae, pwede nating gawing breeding materials, pati na rin yung mga lalaki. Pero kapag susobra tayo ng mga, kapag marami yung lalaki na magiging anak nito, ay ikakal din natin yung iba dahil, ah, malalakihan tayo sa gastos kung marami tayong rooster. Pwera na lang kung maraming bibili sa atin ng mga rooster na magiging anak nito. So hopefully ay makapag-produce tayo ng maraming magiging anak nito. So yan, yung white leghorn natin. four to five years old na ito. Siguro nasa mga five years old na talaga. So hindi ito dumaan sa kahit na anong sakit, yung malala na sakit, dumaan ito sa mga sipon pero hindi naman malala. So nawawala naman yung kanyang sipon. So hindi sila ganun kasakitin itong pure na white leghorn na nakuha natin. Yun, ito. So yung mga anak naman ito, hindi naman masyadong magiging sakitin naman. So ito din yung ama ng, ah, crosses natin ng Black Australorp at saka yung, ah, Barred Plymouth, ah, yung Black Australorp at saka White Leghorn. So ito yung ama, at yung mga inahin natin na ginamit ay yung Black Australorp. So merong anak ito na babae na sampu. So yun, which is ngayon ay yung nakita nyo sa previous videos na palaging nangingitlog. So labing dalawa sana yun, namatay yung dalawa, so meron tayong sampung babae na naiwan. So yun yung mga anak niya. So sana ay makapag-breed ulit ako ng Black Australorp to White Leghorn para makapagpalabas ng maganda pa ring mga manok na nangingitlog. Alright. So yun mga ka-farmers, merong nakalabas na mga White Leghorn. So yan, at yun. Ito. So siguro dito yun sa, ito yung mga matatanda nating kaya pala. Uy, ni lo, lo, nigawas. So yun, pasok. So ito yung mga manok na nakalabas. Yung mga matatanda natin. So wala kasi itong tali. Nilalagyan ko lang ito ng kahoy. Yan, dito sa lupa. So malakas yung hangin kaya nakalabas. Yun. So ito yung mga anak ng white leghorn natin na rooster mga ka-farmers. Cross ng Black Australorp. So yan yung kanilang mga itlog. So wala pang kain ito, i-harvest lang natin ito. So yan.
Wala na akong paglalagyan. Diyan ka lang. So ito, meron tayong two, four, six, anim na itlog ng ating white leghorn na kakross sa blackaustralorp. Alright. Dito naman mga ka-farmers, ito nahulog sa lupa dahil itlog ito ng ating shamo. Yan, nalaglag dito dahil walang pangharang. Kaya dito sa lupa, buti na lang hindi nabasag. Yan ang mapapansin nyo. Merong lupa yung itlog natin dahil nahulog sa lupa ito. So walang pangharang kaya buti na lang hindi nabasag. So ito, itlog ng white leghorn. Yan, ito. Nangingitlog talaga sila. Ito pa. Yan. Sa ilan na to? So meron tayong limang itlog. Limang itlog dito sa kulungan na ito. So dun sa kabila, anim yung nakuha natin. Alright.